Hi guys, good morning. Ay, good afternoon na pala.
Si Arian daw isasabay pero Maya pa na lang.
Ay, sige. Hindi, pwede naman siya sa bayan na lang para...
Kasi magbabayan na lang tayo.
Hindi, yan na lang, oh, para hindi na siya sasakay ng ano.
Oh, di ba?
Okay.
Kami ay first time ko nakasakay ng car ng aking daughter.
Okay. Sabagay, mabilis na lang din. Ay!
2 months, 2 months pa lang itong sasakyan mo, nak, no?
Apa.
Ayan, 2 months pa lang. Ngayon pa lang ako nakasakay.
Ba't yung mga dumi?
Pero si Ron lagi nakasakay yan.
Sige lang, be, go.
Ako ngayon pa lang, pati mga bata lagi nakasakay. Ayan guys, magbo-bowling kami. Kaya, ito na. Ito yung ating, ano ngayon, aura. Sabi ko, ang ating aura. <laughs> Ito yung aura, oh, suot ko yung aking, ano, tinerno ko lang dito sa aking damit. Itong damit na to, regalo din to sa aking anak. Nung birthday ko, ngayon ko lang din nasuot. Puro ngayon bago. Bago damit, bago car. Sabi <laughs>
Sige, be.
Thank you so much, God.
Maluwag.
Thank you. Thank you so much, Jesus Christ. Ayan, kami ay...
Less ano sila, ano, personnel.
Oo ba? Saka ano, bawal ka nang walang load. Hulihin ka, ano ka na, papenaltihin ka na.
May ano ka na? Belt.
Meron.
Seat belt. Seat belt.
Paano rin
Natunog pa ma. Pag
Ha?
yung
wala kang suot na seatbelt, tutunog yung kotse.
Ah, maganda yung kotse mo.
I-remind ka niya.
High-tech na ang kotse niyo, ah.
Ano, hindi na.
Pogi-pogi si Mark niyo. <laughs>
Oo. <laughs> Oo, manakaw. Ano na lang yan.
Oh, Mark, ha? Pogi-pogi ka. <laughs> Baka may tayo dyan.
Hindi rin man ako lang pinagdadala.
Hindi naman magkahirap ako pag-drive. Hindi naman po walang nasa
<laughs> Sabi ganun eh.
Ako, malapit na ako mag-drive.
Kaya magpasalamat kayo, magsimba kayo, magpasalamat kayo, nandiyan na yung mga blessings niyo.
Bahay naman.
Madali na, madali.
Tapos anak na.
Anak na lang.
Pero nagpa-practice-practice ka na mag-drive.
Oo ba? Kaso, <laughs> nung nawala ko sa wisyo ka nung kailan, muntik na ako makabangga.
Ay, Diyos ko po, anak.
Ano po siya, meron
Pero mabagal naman ma.
Di ko, ano, wala si Mark?
Parang bigla ako natulala.
Wala si Mark?
Nandito siya.
Ah.
sinasabi ko po sa kanya, parang hindi niya ako naririnig.
Hmm? Hala,
Meron siyang, anong problema yun?
Na-zone out ako eh.
baka gutom ka.
Anong problema yun?
Hindi ko alam, bigla ako nag-zone out.
Hmm?
Lagi po siyang may ganung problema talaga, yung nawawala sa tenga.
Hala. Hala, anak.
Napapansin ko sa kanya.
Huwag ka na mag-drive pa ganyan.
Sabi ko, eh, baka pwedeng bitawan talaga.
Sabi nga niya, kung sakali, hindi talaga pwede mag-drive. Eh di maghahanap akong driver pag gano'n.
Kaya nga. Kaya nga.
Pero baka naman kasi stress lang or what, di ko din alam.
Mag-ano ka, mag-tawag nito, baka hindi ka kumakain ha. Minsan kasi naglipas-lipas yung pagkain niya nang nakakaano eh. Maggulay-gulay ka ng ano, yung malunggay, pang paano sa ano, talino.
Malayo pa. Ang exit natin ay sa ano yan, 36. Sa dito na.
Anong nakalagay sa exit? Ay, yung sa may SM na mismo sa likod.
Oo, kasi may Santa Rosa, tapos may isa pang exit. Doon tayo pinapalabas. Sa may Biñan.
Hindi pa siya Biñan eh, bago mag-Biñan.
Kasi ito, Canlubang pa lang to. Silangan.
Diyan kami dumadaan dati pag nagpunta kami ng Santa Rosa.
Oo nga, kasi mas mabilis yung express.
Si Ron Moore TV, pasakay-sakay na lang sa kotse ng kanyang anak. Ayan ang anak namin, oh. Yung aming anak na asawa niya, si Endo namin, drive. Ito si Chinchi ng anak namin. Ayan si papa niya. Gwapo-gwapo sa kotse, ah. Ano tong, ano na, Xpander?
Xpander ma, 2025.
20, ay, maganda pala.
Wala pang 2025 pero meron lang
Oo. 2025 model pala ito. Kaya maganda.
Ilang metro pa yan? May kilometro pa.
Wala. Oh, 9.1 kilometer.
Sige. 8.1 kilometer?
Oh, oo.
Malapit na yan.
Layo noon.
Oo nga. 8.9. Oh, di ba?
Parang simbahan yan. Ano kaya yan?
15 minutes na lang. Mabilis lang talaga dito, ano, express eh.
Nakaharang dito sa kabila.
Oo.
Bypass yan. Overtaking lane. Kaya pagka malapit na tayo, lilipat na tayo ng kabilang lane kasi malaki yan.
Mm.
Para late tayo ng lipat, hindi tayo ganun.
Wala na. Doon na exit sa kabila. May kita naman, oh, Cabuyao.
Kaya nga tatanong sa'yo kung ano exit na nakalagay sa ganyan.
36 na. Mamaya, ano, ano na lang, exit.
Oo, sa kabila.
Andito na kasi nung exit, 43. 36 na lang.
Basta may nakita kang araw na nakaganyan, exit ang ibig sabihin.
Oo.
Ay, no sufficient na doon.
Oo, be, maano na ngayon, mahigpit na. <laughs>
Cabuyao pa lang to eh, no?
Oo. Pero kung binaybay natin doon, sabi niya, hindi na kayo lumabas sa ano. Sabi ko, naku, mag-ano yung mga sa Cabuyao.
Traffic talaga.
Traffic.
Si kanya naglagay doon sa ano niya eh.
Sa,
Karera, late na ako.
Exam pa man din nila.
inagahan ni Ken Ken.
Wala, pahiga-higa pa.
May time kasi na syempre maaga yung biyahe niya kasi walang traffic. Pero kapag sa kanya, huwag siyang pa sigurado yan exit.
Quezon City.
Dito tayo.
Exit 41.
Exit 36 tayo.
No sufficient load, no entry.
Ano, lagot ka dyan.
Kailangan ko lang may load ng RFID.
Kaya bago ka lumabas, dapat check mo muna kung may load ka pa. Kasi, oo, totoo.
Nakakabala kasi yun pag walang load yung ano.
Kasi ano na, penaltyhan ka na din. Tama lang yun para may responsibility yung mga driver.
Basta tayo tayo.
Oo, naman. 5.6 kilometers.
Lagi rin. Hindi ko ready na dito.
Magkakaroon na ng branch yung clinic namin sa San Pablo, doon sa Batangas pa. Katabi ng Walter Mart, pero di ko sasabihin ba. <laughs> Mas mabilis siya kasi expressway, so 46 minutes lang, nandun na ako sa clinic.
Sa, ano,
Sa may Darasa.
Ila Arnie lang yun, malapit.
Yun nga, matabi ng Walter. Tabi lang siya ng Walter Mart talaga.
lilipat ka doon.
Ano pa, may duty din ako doon.
Ah,
Kasi nga, ano, kailangan din naman ng duty. Pero malapit lang siya kasi, ano tawag dito, Sartol lang naman.
oo.
Tapos 45 minutes kaysa sa San Pablo na inaabot kami ng, ano, 2 hours kapag kakotse. Malayo po.
Pag hindi ka pa sanay sa ano, shoulder ka lang na shoulder.
Sunod, ano tayo, after niya, sunod na entry tayo. Ay, hindi, may 36 pa pala. Mamaya, kaya ano ko na, malayo-layo pa.
Kakain pa natin.
Ah, Google Map ka?
Oo.
Sa truck din tayo.
Pwede lang, pwede naman na lang tayo sila.
Truck lang bawal lumiko. Truck saka yung mga van na ano, pero bawal sila dun.
Ah, bawal mag-change lane?
Bawal pag mga truck.
Pag yung truck daw.
Mga kotse pwede. Ah, hindi pa dito.
Hindi pa ba?
Rosa na to eh.
Oo, dito tayo sa kabila.
Angat ng kalsada dito, nagpuno.
Ano tayo, Biñan Santa Rosa Access Road. Ito na ata yung sa likod ata.
Mas maganda. Kasi may isip na mismo kaagad.
Ano siya, may konti pang babaybayin. Tapos SM na siya.
Pasok siya. Daan din sa Enchanted din eh. Hindi. Hindi niya na ako dito sa
Oo, linya. So, 38. May isa pa na 37.
Si Johnny, ano, sa kalsada, Johnny.
Dito na yun, malapit na yun. Dito sa ito eh.
Oo, malapit na.
Dinaanan sa atin si Inka yung ano.
Mm. Kasi pag doon daw tayo lumabas, 6 minutes forward.
Ano yun? Likod na yun. Ano ba yung nagmumotor tayo doon?
Naligaw tayo.
Yun yung ano pa.
Na malapit na tayo 6 minutes. Kanina bago tayo pumasok dito, nag-check na ako ng load eh. Para, <laughs> sure, para alam ko may load pa tayo. Nagpakasigurado tayo.
Dito na.
Yes. Yay! Diba, ang bilis lang natin.
Walang traffic.
Oo nga, kasi ano eh, express tayo eh. Tingnan natin kung babawasan. Pero alam ko wala pang bawas dito eh. Kasi galing lang tayo ng Calamba.
Meron na yan siguro.
Meron.
Meron na.
Konti lang siguro. Konti lang.
Oh, 57 lang. Okay na.
57?
Iwas mo na yung traffic sa 57 pesos.
Magkano?
57.
57.
Si ano ba eh? Si SM.
Like, nakapinto talaga. SM. Pagka gaganyan tayo.
Oo naman. Pero mababalik.
Tama na yung aking live. Tama na yan. Kaway, kaway. <laughs> Papa! Kaway, kaway. <laughs> Ayun si Ronaldo, nakaupo na, oh. Nakaupo na si Ronaldo.
Talagang rare to, rare talaga.
There. Yummy. Yummy guys.
Big time. Kasi ano siya, parang minsan ka lang di man lumabas, kumain ka na ng masarap.
Kumain ka na, huwag mo na kasi ano eh. Kung may pera ka naman, di kumain ka na ng the best na. <laughs> Jollibee, ilan ako nakain Jollibee. <laughs> Pero lasa yun na lang.
Oo nga, hindi na nga masarap eh. Kumain na, nag-ano na. Ah, parang naririnig ko yung salpicon, beef salpicon.
Selfie kayo. Pero kinakain natin si Amo dito. Selfie kayo na.
Dito. Ah, pero kanin siya.
Tilim lang ang ating mo. Unti-unti lang din ito. Isa lang to. Oo. Alam ko na.
Kaya taas?
Kasi okay. Pero tanong ka rin. Second floor lang kasi ako.
Okay, 10 na daw. Bago sa mag-CR, bago umalis.
Pwede rin.
Tara, CR muna tayo. Ben, CR din kami.
Para di na maiihi. Magaling talagang model tong anak ni Melanie Marquez ay.
Hindi naman.
Anak ni Melanie Marquez, yung Miss Universe na lumaban.
38. Ano yung down payment?
Ganyan lang.
38.
Yan yung ano mo, nak. Yan yung sa kakyakan mo.
Hindi ma, ano Mitsubishi kami.
Ay, Ertiga. Ah.
Ay, ano lang yan?
Ganyan ata yung kina ano.
5-seater lang yan.
Ganyan ata yung kina Apple.
Ah.
Ertiga.
Okay na.